What is up mga buddy? It's December 25, 2023. So, Merry Christmas sa inyong lahat. This is my first time na magki-Christmas dito sa Australia. Ngayon, pinaplan kong pumunta sa St. Mary's Cathedral. So, hopefully, meron pa yung Christmas at the Cathedral kasi chinek ko sa website nila hanggang December 25 na lang yon. So, last day ngayong araw. So, hopefully, mapanood natin and maabutan natin kasi 6:30 mag-start yung live entertainment and 8:30 para dun sa Christmas projection of lights. Ewan ko, ganun ganun. So, puntahan na natin and samahan niyo ako. Let's go guys! Merry Christmas. So, ito mga buddy, may dala-dala pa akong payong kasi mukhang uulan. Tingnan nyo naman yung panahon, medyo mahangin, medyo cloudy. So, dala tayo ng payong just in case. Tingnan natin kung anong mangyayari. And bahala na. Let's go! So, yun na yung St. Mary's Cathedral and umaambon. Ewan ko, lalakas pa siguro. Umaambon, umaulan. Buti na lang may payong ako. Ang daming tao mga buddy.
So, natapos na yung light show. Ito yung light show. 15 to 20 minutes. Ayan. Ginabi na ako. Ano yung oras na? 9 na. Pero may dadaanan pa tayong iba. Tingnan natin yung malaking Christmas tree. Hanapin natin. With my payong and yung tripod. Ayan. Nasa likod ko yung St. Mary's. Let's go to the Christmas tree. Hola mga amigos and amigas. Kakarating ko dito sa bahay. Mga ano na, past 12 na. Pagkadating ko dito sa bahay, kumain muna ako because rice is life. Ayun, natapos na ang aking Christmas Day. To be honest, ibang-iba yung Christmas ko ngayon compared sa lahat ng mga Christmas ko. So, ngayon, masasabi ko is natutunan ko kung paano i-appreciate yung meron ako. Kung paano maging grateful, maging thankful sa kung anong meron ako ngayon. Alam mo yun, yung hindi mo i-compare yung sarili mo kung anong meron ka sa ibang tao. Kasi, alam mo yun, sarili ko tong daan eh. Sarili ko tong journey. Part ito ng process para makapunta ako dun sa goal. So yun, hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin after 2 years. Iniisip ko yung mga short-term goals ko. Like, makapag-ipon and hopefully makapagpatayo ng small business sa Philippines. And after that, hindi ko pa sigurado kung ano yung mga next na mangyayari. So, ine-embrace ko lang yung process na yun. Ine-embrace ko lang lahat ng mga nangyayari sa akin ngayon para mas maging malakas akong individual. Kasi Alam mo yun, yung na-realize ko sa sarili ko na kailangan kong i-improve yung emotional quotient ko and yung mental strength. And ang galing kasi talagang binigay sa akin ni Lord yung ganitong challenge. Kasi alam niyang kailangan kong i-improve yung mga bagay na yun. Plano niya to eh. Plano niya lahat to eh. Plano niya to para sa akin. And ngayon, go with the flow, trust the process. Ina-assess ko yung mga bagay na matututunan ko everyday. This Christmas 2023, sobrang laking pagbabago. Yung mga nakasanayan ko dati, hindi ko na nagagawa ngayon. Sobrang layo sa family, sobrang layo sa kaibigan, sobrang layo sa kung saang lugar ka pinanganak, kung saang lugar ka lumaki. Sobrang layo. Pag-iisipin ko din, grabe ang swerte ko pala talaga. Napaka-blessed kong tao. Kasi ang daming nangangarap na pumunta dito. Ang daming nangangarap sa posisyon na meron ako, 'di ba? Minsan kailangan nating tingnan yung bigger picture. Minsan kailangan din naman natin mag-focus. Pero ngayon kailangan kong tumingin dun sa bigger picture na huwag akong mag-focus dun sa specific problem. Part lang yun ng process. Part lang yun ng buong picture, 'di ba? Mas makulay yung bigger picture. Ayun. And 4 months, part of the journey. I know all is well. Nandyan lagi si Lord para gabayan tayong lahat. Tulad nga ng sinabi ko dati, hindi ibibigay sa'yo ni Lord yung challenge na yan kung alam niyang hindi mo kakayanin. Ayun, tinanggap ko, nandito na ako ngayon. And hindi naman sa lahat ng bagay laging masaya. Hindi naman sa lahat ng bagay laging nasa ibabaw tayo. Parang gulong. Ayun. So, yun, the reality of life. Grabe. Sobrang thankful, sobrang blessed. Kahit ganito yung Christmas, mag-isa, walang kasama. Pero ang kapalit nun is yung mga natututunan ko sa buhay na mag-isa. Kapalit nun yung nakikilala ko yung sarili ko. Kapalit nun yung pagle-level up ko sa sarili ko, kung paano ko i-handle yung emotions ko, kung paano ko palakasin yung mental health ko. Alam mo yun, self-reliant, independent. Ikaw na lang eh. Ako na lang talaga eh. Ano pa ba? Yun lang naman, maging grateful lang tayo. Thankful kay God sa lahat ng blessings na binibigay niya. Blessings in disguise, ika nga nila. Yung mga ganitong pagkakataon. <clears throat> So, ano ba yan? Kailangan ko nang matulog. Salamat guys sa panonood. And see you on my next vlog. Peace. Like, share, and subscribe. Thanks for watching. See you guys on my next video.